Hello guys! Ito na naman tayo sa panibagong video. Ito po ay marami na akong puti-puti sa buhok at nakita ko sa advertisement na mayroon pong pangpapu- pangpaitim ng kulay ng buhok, Yaguan. Yan po ang pangalan niya. So dahil po sa excited kong gam- gamitin, in-unbox ko siya, inalis ko yung plastic pero hindi ko siya sinake dahil sa excited ko pong gamitin yan. Hindi ko po talaga siya sinake. So ang nangyari, direct na sa sa buhok ko. Hindi po yan basa. Kaya yan, hintayin po natin na malagyan ko lahat-lahat. Tapos ibabad natin ng thirty minutes. Yan ang sabi doon sa description niya. Oh, sige, ilagay, ilagay, ilagay ng lagay. Hindi ko na po siya pinakita sa excited ko. Hindi ko na po siya pinakita na binanlawan dahil naligo agad ako. Eh, yan na po. Hintayin natin yung outcome. Eto na. Wala na po yung itim, ah, puti-puti sa buhok ko. Kaya goods po yan. Legit, legit yung Yaguan na product.